Following the signs, they say I'm getting closer.
So hi guys, ngayon ay pupunta tayo sa Alfamart. Bibili ako ng 6:45. Mag alas 7 na pala. Malapit lang naman ang Alfamart. <clears throat> So bibili ako ng wala akong pagkain kahit ano, as in wala. Kasi dapat kanina mamalengke ako eh maulan. Yun. Kaya si na Roslyn ay bumili lang din. Sabi ko sa talipapa na lang bumili ng ulam. Eh ako wala ko kasi nandito nga ako sa bahay namin. Wala akong pagkain ngayon kung kahit anong tinapay wala. Lahat wala totally. So yan, pupunta tayo sa Alfamart. Bibili ako ng makain kung ano. So yan.
Sa inyo yung 120, babayaran niyo po ulit sa akin para magkaroon po ulit ng deposit.
Ah, sige. Babalik ko lang yung 120 ulit.
Ah, opo.
So hi guys, nakauwi na tayo galing Alfamart. I-haul ko ang aking nabili. Marami pa akong mapabili. Ito, nilagay ko dito. May dala akong eco bag. At saka, ito. So ito ngayon, i-ano po natin muna. Itong napamili ko halos 1,300. Isa-isain natin. So i-haul ko. Bumili ako ng dalawang Maggi. Noodles. Ay, curry, dalawa. Yung isa ito ay 24. So, yan. Tapos, isang muncher. Isa. Tapos, bumili din ako ng Band-Aid. May sugat kasi ako dito sa paa. So, parang ang tagal di gumagaling. Eh, as in, pangit, eh, may lakad kami. Dito sa may, ano, kitang-kita pa naman, may lakad kami sa mga susunod na araw. Sa isang araw. So, bumili ako ng Band-Aid. Tapos, bumili ako dalawang. Ito lang ang na doon eh. Yung Pascual na, ano, strawberry flavor. Dalawa lang. Ewan ko magkano to. Dalawang yogurt. Strawberry flavor. Tapos, at saka bumili din ako ng Yakult. Yung Yakult dadalhin ko dun sa kabila. Tapos ito, ewan ko, ba't ko ba, parang nakita ko lang. So, ano, sarap ito eh. Maltitos. Maltitos pala to. Akala ko yung isa. Tapos, mushroom. Gagawa ako ng ano, tawag doon, ng, yung parang nasa Jollibee. <laughs> Tawag doon? Yung beef mushroom dati, di ba wala nang garlic beef mushroom. So yun, gumawa ako ng yan. Ay, gumawa ako, bumili ako. At saka isang Fudgee Bar. Tapos itong kalahating tasty. Hindi, yan. Wala kasi as in. Tapos ito, bumili din ako ng itong beef. At saka ito, para mag-ano ako, yung sa ulam burger. Ay, ulam burger. Yung sa Jollibee, anong tawag doon? Yung burger na, basta, kalimutan ko. Tapos bumili ako ng beef. Ito yung pang samgyup na yung naka-unseason, naka-slice na. So, ito yung gagawin kong garlic pepper beef. Tama ba yun? Garlic pepper beef yung dati? Oo, ito nga yun. Tapos at saka ano ko sasabawan ko. Lalagyan ko ngayon ng sabaw. Parang ginagawa kong nilaga. Yan. Tapos bumili ako ng, sa kabila ito, dadalhin ko doon. Pineapple. Tapos ito actually ang pinaka-purpose ko talaga. Toyo, suka. Ito, toyo. Tapos ketchup. Yan ang pinaka-ano. Tapos bumili lang ako ng Royal. Maggagawa ako ng ano pang flavor ko. Tapos bumili ako ng Sting. Minsan-minsan kasi umiinom ako ng Sting. Pero minsan lang. Once in a blue moon. Tapos yan. Tapos bumili ako ng gravy. Mushroom. Ayan. Tapos, ipang ano ko dun sa ano, yung gravy. Parang ano. So, yan. Yun ang ating nabili.
Yan lang ating nabili, guys. So, tingnan niya ang ating nabili. Aray ko. So, yan ang ating nabili. Buti nga ito, medyo marami-rami pa kang unti. Nakaraan bumili ako, ilang lang yun, in halos 900. Halos 1,000. Ito ay, kasi yung binili ko nakaraan medyo mahal kasi yung mga baygon. So, yan. Ito ang binili natin, guys. So, yan. 1,000, 1,000, parang 1,3 kasi. So, yan. Tapos ito. 1,271. So, 1,271.50. 0.50. So, yan.